Bali, i-upload ko na nga po itong napakatagal na nga pong video naka-stock nga po dito sa may gallery ko. Sa dami nga po ng inedit ko at ginawa ko ngang video ay ito nga po ay nalilimutan ko na. Sobrang tagal na po kasi talaga nito at natabunan na nga ng mga nauna ko nga pong nagawang videos. Lagi rin kasi akong inaaway nitong kapatid ko kaya di ko na ine-edit, charot. At yan, halos tapos na rin nga po at napakaganda niya nga. O, diba? Pak na pak. Bali, seniors night po kasi nila nung mga araw na yan. O, shoutout nga po sa lahat ng mga taga-stand alone. At kahit gaano nga talaga kami makeup niya, ay mas maganda pa rin nga talaga ako sa kanya. Shoutout nga po sa napakagaling nga pong mag-makeup na taga dito sa amin. Sobrang dami nga po talaga nagpapa-makeup sa kanya, lalo na pag may mga graduation at may mga okasyon nga pong ganito. Napakagaling din kasi talaga niyang mag-makeup talaga at magpaganda nga ng mukha ng hindi maganda, o, di ba, Christy?
Bago pa yan.
O, pagpasensyahan nyo na nga at nag-aaway na nga talaga kami dyan. Gaya nga ng sabi ko, kaya nga di ko ma-edit kasi nga lagi nga kaming nag-aaway. Inaaway ko na nga po kasi nga mas maganda na siya sa akin. O, di ba? Naiibog man sana kaya ako kaya sige ko pakirabong. Siyempre, masarap din nga mamikon sa taong pikon. Bleh. <laughs> Pero okay lang po yun at away magkapatid lang nga ito. At eto na nga po ang kanyang itsurang napakaganda pero mas maganda nga ako. <laughs> Sorry na lang talaga dito nga sa kapatid kong masyadong pikunin. Eh ako naman nga ay sobrang lakas nga din talagang mangpikon. Ah, sa mga nagkakakrush nga ni Kay Christy, sinasabi ko kaninyo masyado nga pong pikunin yan. At dahil masyado na nga siyang pikon, ay pupuriin ko na nga siya ngayon ng napakaganda niya nga talaga dito. Dahil ako naman nga talaga yung ate, ay magpapaubaya na nga ako na sige, siya na lang nga yung maganda kaysa nga sa akin. O, di ba lang gayon-gayon na igin. Maray sana, agkuman lahing magayon dawa pauno sa gatingay. Bali siya nga po pala yung nag-birthday nga nung nakaraan. Dalagang-dalaga na nga talaga siya at nag-18 years old nga po siya nung katapusan ng May. Kaya pwede naman po ninyo yan balyuan sa tulong nuyog. Ewan ko, pag nakita nga niya itong video ngang ito ay panigurado nga mas mapipikon nga ito sa akin. Pero tandaan mo, ako nga yung ate mo na mabait at lagi ngang nagmamahal sa'yo, charot. <laughs> Magkilas-kilas na sanay ka kung di ka maniwala, basta love na love nga kita. <laughs> Ay, inda raw ta nagbubutigan na naman kita sadi nguwan. Basta kahit nga tayo hindi nagkakaintindihan minsan, pero ang mahalaga ay nagkakaintindihan nga tayo. Basta yun na yun, hindi ko rin naintindihan. Kahit nga tayo ay nagkakapikunan at di nga nagkakaintindihan, tayo pa rin nga yung magkakakampi sa lahat ng problema sa buhay. Pero permi mo nganing tandaan, diri ako kanimo papadaeg sa pagayunan. Dahil may iba na rin niyang napipikon sa akin at hindi na nga natutuwa sa akin, ay okay na nga itong bidyong to. O siya, hanggang dito na lang muna nga po. Salamat sa panonood. God bless!